Kumusta? Ako ay natutuwa at naparito ka. Welcome to MAESTRAmo YouTube channel. Manood, makinig, at matuto. Ang asignatura natin ngayon ay Mother Tongue para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa quarter four, week five. Kasanayan. Naiuugnay ang sariling karanasan at ideya sa isang paksa gamit ang angkop na salitang may wastong bigkas, hinto o diin at intonasyon. Bago tayo magpatuloy, sagutan mo muna ang paunang pagsubok. Panuto. Basahin ang mga pangungusap. Piliin ang letra ng tamang sagot. At para naman sa ating balik-tanaw, sagutan ang mga sumusunod. Ano-ano ang mga pang-abay na natutuhan mo? Magbigay ng halimbawa sa bawat isa. Alam kong nakahanda ka na para sa ating panibagong aralin.
Ngayon ay pag-aaralan natin ang pag-uugnay ng karanasan at ideya sa isang paksa. Bawat karanasan sa buhay ay may kaakibat na aral. Maaari tayong matuto sa mga karanasang ito na galing sa sarili nating buhay o sa buhay man ng ibang tao. At kung may mga paksa o mga kwento tayong nababasa, mas madali tayong makapagbibigay ng ideya lalo na kung ito ay naiuugnay natin sa ating sariling karanasan. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang wastong pagbigkas, paghinto, at intonasyon ng mga salita. Higit tayong mauunawaan ng ating kausap o tagapakinig kung maipapahayag natin ng tama ang ating mga salita. Ang tamang diin, hinto at intonasyon sa bawat salita o pangungusap ay makakatulong sa malinaw na pagpapahayag ng damdamin at kahulugan ng mensahe. Ang bawat salita ay binabasa ayon sa pabaybay na bigkas nito. Binibigkas natin ang bawat pantig na may wastong diin o intonasyon. At ganun din, binibigkas o binabasa ang pangungusap na may wastong diin at intonasyon, pagkakahati ng mga salita, at tono na naaayon sa bantas na ginamit. Diin. Ito ay tumutukoy sa lakas ng bigkas sa pantig ng salita. Mahalaga ito sapagkat sa pag-iiba ng patinig na binibigyang diin lalo na sa mga salitang may iisang baybay, nag-iiba rin ang kahulugan nito. Halimbawa, bigkasin ng may diin ang mga salitang may malaking letra. Paso. Paso. Ito ay tumutukoy sa lagayan ng mga halaman. Basahin muli. Paso. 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 Ito ay kalagayan kung saan nadikit sa apoy o mainit na bagay. Paso.
Ang sumunod ay intonasyon. Ito ay tumutukoy sa pagtaas at pagbaba ng tinig ng pagsasalita. Dahil dito ay maibibigay mo ng malinaw ang kahulugan at damdamin ng iyong pahayag. Ang tono ay maaaring mababa, katamtaman o mataas. Halimbawa, basahin ang salita ng may katamtaman hanggang pababang tono na nagpapahayag ng pagdududa. Totoo? Totoo? Ikaw naman. Mahusay! Ngayon naman ay basahin ang salita ng may katamtaman hanggang pababang tono na nagpapahiwatig ng kasiguraduhan. Totoo! Totoo! Ikaw naman. Mahusay! Narito ang isa pang halimbawa. Basahin ang pangungusap ng may katamtaman hanggang pababang tono na nagpapahayag ng pagdududa. Nasusunog ang bahay? Nasusunog ang bahay? Ikaw naman. Magaling! Ngayon naman ay basahin ang pangungusap ng may katamtaman hanggang pataas na tono na nagpapahayag ng matinding emosyon. Nasusunog ang bahay! Nasusunog ang bahay! Ikaw naman. Magaling! Ang sumunod ay hinto. Ito ay pagtigil sa pagsasalita batay sa bantas. Ipinapahayag ang pag-antala o paghinto sa pangungusap sa pamamagitan ng kuwit. Nakapagpapabago ng kahulugan ang paggamit ng antala sa isang pahayag.
Isa pang halimbawa, subukang bigkasin at huminto sa bawat kuwit. Basahin ang pangungusap na ang tagapagsalita na kanya ang laruan na itinuturo. Hindi, akin ang laruan na yan. Hindi, akin ang laruan na yan. Basahin muli. Magaling! Paano mo naman babasahin ang pangungusap na sinasabi ng tagapagsalita sa kanyang kausap na hindi kanya ang laruan na itinuturo? Hindi akin ang laruan na iyan. Hindi akin ang laruan na iyan. Ikaw naman. Mahusay! Ngayon ay sagutan ang mga nakahandang mga gawain para sa iyo. Narito ang mga dapat tandaan.
Mas madali tayong nakapagbibigay ng ating ideya o pahayag kung ang nabasa nating paksa ay naiuugnay natin sa ating sariling karanasan. Ang tamang diin, intonasyon at hinto o antala ay nakakatulong upang maipahayag ang iba't ibang damdamin at tamang kahulugan na nais nating iparating sa ating kausap o tagapakinig. Diin. Ito ay tumutukoy sa lakas ng bigkas sa pantig ng salita. Intonasyon. Ito ay tumutukoy sa pagtaas at pagbaba ng tinig ng pagsasalita. Hinto. Ito ay pagtigil sa pagsasalita batay sa bantas. Sagutan ang pag-alam sa natutuhan. Sagutan ang panghuling pagsusulit. Sagutan ang pagninilay. Binabati kita sa mga ipinamalas mong husay at galing. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ang iyong mga natutuhan. Hanggang sa muli!